May nagsabi na, "I hope you rot in jail for life."
May mga trolls na naman dyan.
Ha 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 ha! May ganon eh, oh.
Ah, nako! Nako!
Ay, ay, ay,
<laughs> Nako!
Pero para bang
easy.
Easy, easy.
iba ang pahayag niya ngayon. Sabi niya, "Pray for me." So, first, Kong Leila, I'd really like to ask you this.
Ay!
How did you feel dati and now, no?
Reaction.
And would you pray for the guy who said that?
<laughs> Ay, wow, brother.
Yeah.
Ito masasabi ni Kong Leila.
Ano?
Alam nyo,
Yeah, may sasabihin talaga. Sige, go, go. Oh.
may blessings din talaga yung pagkakulong ko. Siyempre,
Yeah.
masakit, mahirap ang makulong ka, lalo na wala kang kasalanan. Pero may blessings. Yun yung, ano yung blessings? Mas, ano nga, mas na-deepen yung faith mo. Kasi nga, lagi kang nagdadasal, nagbabasa ng Biblia.
Correct, oh.
So, naging mas, kung sa ano, mas naging mas malambot ako. Na actually, pinatawad ko na nga ang mga yan eh.
Yeah, pinatawad na lang.
Isa na lang yung hindi ko kayang
Ay, isa na lang, isa na lang.
Ay!
Oh. Sorry,
patawarin.
Pwede bang mabulong yan na?
sorry, isa pa lang, isa pa.
Yan, yan, yan,
Oo.
Yung
yan.
<laughs>
pinakaano, yung hindi pa pinayagan na makalaya.
Ay, oo.
Yan, okay.
Na-deny
Na,
Yun, yun.
yung ano,
Itago
sige.
yung interim.
na lang. Ayan,
O, tago
Pero yung mga yan,
sa pangalan.
lang sa pangalang cardboard muna.
mga the likes of Harry Roque, na yun ang sinabi niya, na may you rot in
Oh.
For
jail.
Yan, yan.
life, for life.
And sabi nga nila, karma is indeed a bitch.
Yeah.
So you believe in karma,
<laughs> Whoa!
I like the rolling of the eyes and the eyebrows eh.
Kong Leila?
No? Ang cute lang eh.
Kwatro Alas really brings out the best in our guests. Huh?
Justice really catches up. So sana, okay, nag-umingi siya ng panalangin. Panalangin, ibigay natin.
Bigay natin. Bigay natin.
Bigyan natin.
We are that.
Kailangan, lahat naman, pwedeng humingi ng panalangin, manalangin tayo sa iba. Ganyan naman, turo naman yan ng Panginoon din eh.
Yan naman. O,
Yon, yon.
Diba?
pampapasko rin. Maganda naman.
So, sige lang, pero umuwi ka na.
Tsaka
Yeah!
yan.
Bumalik ka na.
Tsaka ang isang epekto yata ng pagkakakulong mo, Kong, alam ko yung isang very good effect na nangyari habang nakakulong po kayo.
Ayan.
Gumanda ang inyong handwriting at penmanship.
Yeah! <laughs> Oo nga, no, puro pasa siya ng pasa nun eh.
Wala akong choice. Dahil wala nga akong access to anything. No cellphone, no tablet, nothing.
<laughs> Yes, so your handwriting.
So, puro lang ako handwritten.
Yes, you were